Murag na, uray.
Pirmi nagsasabay sa to.
Pero dakol man siya alaga manok.
Ha?
Simer.
Igwa man kundi pag-reserve niya kaya sa mga pastiskilan man.
Iyo. Kung maano ka man.
Aro kaya di kuma mga anuhan, matutukan ang kuno aring premyo gayon tapos mag-istirang ano.
Isog oh, risa mo. Buro ni mapadakop anong ano eh. Yeah, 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 da.
Dumdahon na ano. Sweater hats, mga hat kaya mga ag- aggressive talaga na mga maisaw.
Risa mo, maano.
Gayong gaya niya ni kan kung di na anas lawi ka na pantay, madaingon mo rin yan hilingon.
Murag makapalahi ka.
Iguana ko naggimsa na diyan.
Ay, nag-game sana. May maurag.
Oh, eh ano luwas karton, pirmiron lahi ko.
Tara mo, taboy, nagrurugat.
Eh na bakal ko ka na singko mil do may wing ban antas ligban.
Hmm.
Pero siyete mil an tinauna sa singko mil.
Naining ano nung na
Oh, tamamanok na mas bata dapat.
Si Pinsan, may nagkaroon mga yan, ba, magkayo nga duman. Nasayang nga anak mi kato, ta, nakagradan sana.
Iyo.
Ta, nagtrabaho na sa munisipyo, di na nakaintindi so.
Masilong kaya an.
Iyo. Di na abaho.
Ayan pirmi. Kabayan. Ayan, di mo mabahog duwang aldaw, buray, kibra yan.
Yaon sila so, antiyon.
Tulo na, mga barok na mga.
Mga pinakalang Rinid muna dahil.
Hmm. Ini, lahi na to ka to. Sa gabos ng manok, iyo ko ta manok na urag.
Aray.
Kaso nakakong bingkol maray.
Yan.
Nainutan sa digdihaw na pilay.
Hmm?
Tapos, pag nakakadok mo sa labi, banog-banog buda tulay na. Naghabo sa kalaban.
Naghabaw.
Oo. Na, na natural sa namo, namunungaw. Pag nakakadokot man siya, buray di banog.
Iyo man ko. May lugod pa. Ano?
Ano yan? Di din lugod sa tulo-tulo. May dikit na no. Nanggana pa sa kaya.
Dakul da. Dakul nagkapira lalong ka.
Pero ang ano, ang dal solo ay bayad yung sarap sa nang kung pilang punta ko.
Are-are ang ama na kan.
Kuyan, oh, ini ang ano, sa mga pero ng panahon pa na mayong daog.
Inintali sa ina na. Inang ina.
Tapos katugang ka ni napadunok sa iyo nanggaran nang
Rilit ano.
oh, ini oh, mga diwing bantulo na ano. Ini kaya breed ko na sa pero pure kills ano.
Murag baga, mga ano niya, mga
Ma maurago ng pumurok, magulang mariyan.
yan ang mga pagtigihiling talagang mga para ano.
Mm. Pure kilso.
Di ka man kaniloge pag you know, di ka kani pasupog sa ano
Puro matalinong kumawat an. Ini nga ni sparring mo talisay na buri si tigayos ng timingan an.
mga aray na ah talisay na
Ini talisay na na dahil oo, dahil lamang kakadukot ah.
maano maano ma
May timingan, mata ang mga kilso kaya, matiming yan.
yun is maisog.
Bako utong talisay na itong katulo na ito.
Hmm. Mga ano pa makaya kaya kaya mo man sa bahog nga man gani mga maintenance man gani.
Kaya kaya. Pag minasahod ko, bilag ang kunto.